Alright, so yun, tutorial tayo mga boss, no? Kita nyo naman to, umikot-ikot na yung aking Motowolf version 3 cellphone holder. So tara, pakita ko sa inyo kung paano ko i-DIY ito. Sayang din kasi kung itatapon lang.
So ayun mga boss, natanggal na natin yung version 3 ng Motowolf sa ating PCX 160. So hanapin na natin kung paano baklasin itong cellphone holder para mahigpitan natin tong pinaka-join niya na hindi na umiikot-ikot. Yan. So hinahanap ko pa yung screw kung saan. Akala ko yan, ito na yon, akala ko matatanggal pero hindi pala. So try natin tanggalin tong goma na nakadikit. Pero make sure lang na hindi natin masisira kasi ibabalik rin natin. So stay tuned. At syempre, kung bago ka lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-like, share, and subscribe, no? Paki-hit na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong mga video, mga bossing. Konti na lang at ma-reach na natin yung 1K subscribers natin. At syempre sa tulong nyo yan. At one day, makakabalik din ako at makakatulong din sa inyo. At hopefully, bago matapos ngayong taon ay ma-reach na natin yung 1K subscribers. Ayun na mga bossing, natanggal na natin yung goma. So make sure lang na hindi mo siya ilalagay kung saan saan kasi dumidikit yan eh. So ibaliktad mo. So ayan, nakita na natin yung screw na hinanap natin. Then ang gagamitin mo lang dito, syempre, screwdriver. So tara, kuha tayo ng screwdriver. After nyan, syempre tatanggalin na natin. So wala tayong cut na gagawin dito. Tuloy-tuloy yan mga boss. Kasi ayoko na may makaligtaan kayong gagawin. Napakasimple lang nito mga boss. Pagkatapos mong tanggalin yung dalawang screwdriver, ay bubuhatin mo yan at tatanggalin ng bawat parts. So make sure lang na kung ano yung tinanggal nyo, ganun din pagbalik, 'di ba? Kung paano nyo tinanggal, ganun din nyo ibalik. Pero dahan-dahan lang kasi yung may mga parts dito like yung spring kasi baka tumilapon o mawala o tumalsik. So make sure na hawak nyo talaga. So kung may time kayo, linisin nyo na rin para matanggal yung kalawang, para smooth yung paghigpit at pagluwag. Kasi may times din ako na talagang nagdikit, ayaw nang humigpit, ayaw nang lumuwag kasi dahil sa kalawang. So ayan, natanggal na natin yung screw. Ayan, buhatin na natin. Ayan yung takip. Si Motowolf, madumi na rin talaga, 'diba? Tapos nakita niyo yung spring, tsaka yung sa gitna na bakal, yun yung mga nagdadala dyan. So buhatin lang natin yan. Pagka may time kayo, pwede nyong lagyan ng langis yan. Ako kasi this time, may laro kami ng basketball kaya minamadali ko na yan eh.
Para maipakita ko lang sa inyo ang saglitan. But anyway, kinabukasan naman, kaya kong linisin yan at baklasin. Para maipakita ko lang sa inyo kung paano i-DIY o ayusin ang ating version 3 na Motowolf cellphone holder. Okay? So once again, this is Jums Motovlog, no? Stay tuned para alam mo kung paano ayusin ang ating version 3 na cellphone holder. Ayan, umiikot. So kailangan din natin ng screw at the same time yung Allen wrench. I'm not sure kung anong size itong Allen wrench na nagamit ko. But anyway, salpak lang ako ng salpak hanggang sa kumasya. Diba? Swerte ako kasi may Allen wrench din ako. Kaya naman, make sure lang na may Allen wrench talaga kayo. Hindi ganun siya kalaki, hindi rin ganun kaliit. Yun yung tansya ko. Pero wala talaga akong familiar dun sa size ng Allen wrench. Kaya wala akong maibigay sa inyong size. So yan, yun yung problema natin. Umikot-ikot yung joint na yan. Na dapat stable lang yan, steady yan, hindi siya umiikot-ikot. Tiyaga lang natin kasi sayang din. 2 years ago, eh, nabili natin ng 680. Mahal din ha. I'm not sure kung original to, pero sa mahal na yan, malamang original nga. Sabi nga nila, basta mahal, original. Pero meron ding original na mura. Pero I'm not sure kung original to. Pero Motowolf version 3 to, mga bossing. Ayun sabi. But anyway, tiwala naman ako sa sealer na nabilan ko na ito. But 2 years ago, kung nabili to, last 2 months lang nasira. Kasi nga, kagagawan din natin. Akala ko kasi naiikot talaga yung bilog na yan. So, hindi pala dapat. So, bago mo ikutin yung pinaka lagay ng cellphone, luwagan mo muna yung gilid. So, yun, yung joint na yun, mahigpit na. So, this time, kailangan na natin ibalik yung mga parts. Hindi ko na nga siya nalinis dito eh. Kasi nagmamadali na ako. So, yun, yung hamak ko na may spring. Dapat yung sinasabi ko sa inyo kung paano nyo tinanggal, ganun din yung pagbalik nyo. Kasi baka magkabaliktad. I'm not sure kung pwede ibaliktad ha, pero mas maiging tandaan nyo na lang para hindi magkabaliktaran. Then after nyan, ilalagay lang natin yung takip. Iayos mo lang syempre para masarado ng maigi. Yan. Tsaka oh, ang mali ko lang dito, hindi ko talaga nalinis na kasi nagmamadali na ako. Nung maayos ko na, kailangan mo na ng takip. So, yun. Yung ganun lang kasimple mga bossing.
So after nga natin malagay yung dalawang tornilyo at maibalik, ibalik na natin yung goma. Pagbalik natin ng goma, so ibabalik na natin yung Motowolf dun sa PCX natin. So ganun lang kadali at ganun lang kasimple. Kaya naman, kung nagustuhan mo ang aking video na to, paki-share naman at syempre, pahit na rin notification bell para updated ka sa mga susunod ko mga video. Huwag mo kalimutang i-subscribe at i-share. Okay? Once again, this is Jums Motovlog. Shoutout sa iyo na nanonood dito ngayon. Shoutout sa inyong lahat. Alright? Thank you so much for supporting Jums Motovlog. Wala ako dito kung wala din kayo. Sana, hopefully, one day, ma-reach natin yung 1K subscribers at alam mo yun, makatulong din tayo sa inyo or sa mababa natin. Okay? Stay tuned lang, tiwala lang. Alam ko hindi dito pa magtatapos ang ating journey. Marami pa tayong pagdadaanan, madami pa tayong hirap na dadanasin. Pero one day, makakatulong din ako sa iba. Okay? Once again, this is Jums Motovlog. Keep on supporting Jums Motovlog. No? Maraming maraming salamat mga kaman mag-rides. And hopefully, masubscribe mo ako. Once again, this is Jums Motovlog. I love you all and ride safe. Hanggang sa muli. Bye-bye.